Junkers, ang oras na ay 9 a.m. na ng umaga. So, unang biyahe ko to mga kajunkers ngayong araw. At ang araw ngayon ay November 30. So, meron tayong nakuha dito sa 9 de Febrero, one pickup, contact name Rachel. So, dadalhin natin tong delivery to mga kajunkers. Ang dadalhin natin container, dadalhin natin ng Parañaque, Robinson's Market, Merville West Service Road. So, yun. At subukan natin to. So, talaga 192 pamasahe. So, talaga. So, tala, <laughs> let's go talaga. 192 lang po. 192.
190?
2.
Akala ko 190 lang.
Ha? Tumama. So ayun, na-deliver natin dito. Alam, kulang siya ng dos. Kapit tayo eh. Kukunin natin yung dos. <laughs>
Balikan mo yung Balikan ko na lang yun.
Oh. Hindi, okay na po.
Thank you, kuya. Sabi kasi ni ma'am 190 lang daw.
Afternoon mga kajunkers, nandito tayo sa Doña Roses dito sa May Diliman mga kajunkers. No? Update ko lang kayo. Nandito, ang oras ay 2:03 na ng hapon, no? Thursday, November 30. So, ang nakuha natin booking mga kajunkers ay delivery sa halagang 150 JR Pay. Saktong sakto, wala tayong pang top up. So, bedsheet to, hatid natin sa Palma, Makati, Metro Manila, Philippines. Ma'am Manuel? Alam ma'am, bedsheet.
Dalawa.
Ah, dalawa.
Ano? Init.
Sabi bedsheet tapos beddings pala. Beddings. Doon na lang ma'am yung bayad.
Ah, hindi kasi po ata. Hindi kasi bayad na.
Ay hindi, bayad na pala. Sorry ma'am, bayad na pala to. Bati natin beddings tsaka bedsheet. Naisahan tayo ah. Kaya beddings oh, mga kajunkers no, saan natin nilagyan. So tara, let's go. So ito na mga kajunkers yung ating booking for today no. Naisahan tayo <laughs> mga kajunkers. Sabi beddings, ito yung bedding sheet. Nakalagay sa ano, bedding sheet. Pero ang nakakuha natin eh beddings din no. So naisahan tayo mga kajunkers no. So ayun, at so tuloy na natin ito mga kajunkers no. Sobrang init. So hatid na natin ito sa Makati mga kajunkers no. So tara, update ko ulit kayo mamaya.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we
Thank you po. So ayan mga ka-junkers, no? Hahatid na natin dito sa Prima Makati mga ka-junkers, no? So tara, dito kayo mamaya. Kaya na tayo. Tara, let's go.
Ang number kasi niya, 0929
9 1 3 Erwin.
13 Meron.
Kunin natin yan, boy. So eto mga dyan, may nakuha tayong booking pagkababa ni sir, no? Dito tayo sa balik-balik. So ito, kunin natin sa Araneta, Gregorio Araneta, no? Dadalhin natin sa Antipolo to, no? So tara, meron tong fare na 220, 266. So tara, let's go. Kunin na natin to. Guys, no, sa pick up location natin, dadalhin natin dito sa Antipolo. Dito tayo sa Gregorio Araneta. Ayan lang po.
Ito lang.
Tao po. Dito ba yung Everett Asurin?
Ano kuya, yung adapter?
Apo.
Bayad na po yan.
May kausap ako kanina eh. Ito lang, sir. Yan po. Sir, kausapin niyo, sir. So, sir. Dito na po ako.
Dito na, de. Andito na, nakuha ko na. Ah.
Salamat, sir. Okay na po. So, ayun ang mga ka-junkers, no? <laughs> Nandito na tayo. So, 5:08 na ng hapon, no, mga ka-junkers, no? So, pagtapos natin dito, babiyahe na tayo papunta ng San Juan. So, magkakarga pa tayo ng PET. So, kita-kita na lang tayo doon, mga ka-junkers, no? So, tara, let's go.
Ay, dalawa't kalahati lang pala yan.
Oh, dito na tayo mga ka-junkers na. Oh, dito tayo karga. Wala pa man nakalimutan mo dalang tsinelas.
Ha?
Tara, sampan nyo na. Eh, ay mga guys, di kita.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours.
So yun mga ka-junkers, no? Tapos na tayo magtali, magkarga, tapos na mga ka-junkers, no? So bago matapos ng video ito mga ka-junkers, no, magpa-price update tayo ng presyo ng bakal tapalodo yero Kalabos A dahil may pagbabago na naman yun mga ka-junkers, no? So tara, abangan nyo yun mamaya at magpapahinga tayo. Ang oras na siguro ay alas 6 pasado na, no? Hindi ko na alam. So tara, let's go, kita-kita tayo sa bahay. At muli mga junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 7:48 na ng gabi. Mga junkers, no, magandang gabi sa inyo. Sa mga impanig na mundo, ang araw po ngayon ay Huwebes, November 30 na po mga junkers, no? So kung nagtataka kayo, kung napanood nyo yung last video natin tungkol sa PET White, malinis at marumi, ay November 30 rin yung sa dulo ng video na yon mga kajunkers, no? Dahil pinag-isa ko lang yung araw ng gabi na pag-i-edit ko dito. So yun mga kajunkers, no? Dahil parehas pa rin kami ng damit, no? So punta lang tayo sa ating latest update tungkol naman sa bakal tapalodo yero Kalabos A, dahil may pagbabago ito. Tinext nila ako, abiso nito mga kajunkers kagahapon. So effective naman ng abiso nila ng bakal tapalodo yero ay ngayong November 30, ngayong gabi na to, ngayong araw na to mga kajunkers, no? So kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. Yan. So muli sinasabi ko ang price update nito, effective to November 30, Kalabos A mga kajunkers. So magsisimula tayo sa bakal solid Dilabos A. Ang presyo ng bakal solid Kalabos A ay 1870 na po yan mga kajunkers, no? Meron yan less na 1%. So punta na tayo sa pundido. Ang presyo ng pundido Kalabos A ay 1870 pesos na rin mga kajunkers. Meron yan less lang na 2%. So punta na tayo sa bakal assorted. Ang presyo ng bakal assorted Kalabos A ay 1850 mga kajunkers per kilo. Meron lang yan less na 2%. So punta na tayo sa tapalodo at galvanized. Ang presyo ng tapalodo at galvanized Kalabos A ay 18 pesos mga kajunkers, at meron lang yan less na 2%. So hindi sila mga nagkakalayo. So punta na tayo sa alambre construction. Ito yung mga pinagtabasan ng mga alambre na pinantali sa mga poste ng kabilya. So ang presyo ng alambre construction Kalabos A ay 1350. Meron yan less na 2%. So napakataas na ito. So punta na tayo sa counterweight. So ang presyo ng counterweight na bakal Kalabos A ay 13 pesos at meron lang less na 2%. So punta na tayo sa kable. Ang presyo ng kable Kalabos A ay 18 pesos din, napakataas. At meron lang yan less na 5%. Pero kailangan 2 feet ang putol. Pag hindi 2 feet, buo siya. May bawas ulit yan. Magpag-usapan niyo yan ng Labos A. So punta na tayo sa yero. Ang presyo ng yero Kalabos A ay 16 pesos per kilo. Meron yan less na 2%. Ang punta na tayo sa Presyo ng lata na regular. Ang presyo ng lata na regular kala Boss A ay 15.70. Meron yan less na 5%. At punta na tayo sa lata big. Kasama na dyan yung lata na pintura. Ang presyo ng lata big at pinturang lata kala Boss A ay 13 pesos na yan mga kajunkers per kilo. At meron yan less na 10%. So yung mga nabanggit kong presyong yan mga kajunkers ay gawin nyo lang yung guide. Pagkumpara nyo lang yan sa mga pinagbibenta nyo at pinagrerektahan ninyo. So sana nagustuhan nyo ang video natin for today. Nakakapagod mga kajunkers, no? Nagkarga pa kami. So sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo man, pakilike naman. Hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers.